Sama-sama po nating panoorin ang mga kaabang-abang na kaganapan dito sa Lavender Fields.
I can go to jail.
Heather!
Or she rests in peace. Akala mo madali mo akong mapapatumba.
Taong tulad mo, hindi sapat ang makulong. Hindi talaga ako pumatay sa mag-ina mo. Itong batas.
Jasmine, gusto mo tabi kayo? Mapapasa akin ba talaga siya? Litrato ng isang masayang pamilya. Ikaw, asan ang pamilya? Sa kabila ng kapangyarihan at pera mo, nasa akin ang buhay at kaligayahan na gusto mo. May anak kami ni Tyrone. Mahal ako ng lalaking pinapakalo ako.
Ilan nga lamang yan ano mga kaibigan sa mga kaabang-abang na kaganapan dito sa napakagandang teleserye na Lavender Fields, kung saan sa episode 82 ay ipapakita na nga ng tuluyan na talaga palang magkakampi pa rin itong si Agent Zandro Fernandez at si Jasmine Flores. Nagawa ditong magpanggap ni Agent upang tuluyan siyang mapalapit sa mga Benavides upang sa ganon malaman niya ang mga sikreto ng pamilyang ito. Subalit sa kabilang banda, hindi pa rin ganoon kakumbinsido itong si Zandro na wala talagang kinalaman si Tyrone sa pagkamatay ng kanyang mag-ina. Sa ngayon ay ipinakita rin ano, mga kaibigan na muli ay magkakaharap na itong si Iris at si Jasmine. Matapang dito si Jasmine na ipinakita ang larawan nilang tatlo ni na Camila at Tyrone kay Iris at sinabing ito umano ang pamilya na wala si Iris sa kabila ng lahat ng yaman na tinatamasa nito. Inaasahan rin na baka sa dito na sabihin ni Jasmine ang katotohanan na kanyang natuklasan na hindi talaga ikinasal itong si Iris kay Tyrone. So for now, yan ano mga kaibigan ang sama-sama nating inaabangan na mga kaganapan dito sa Lavender Fields. At muli po, shout out sa ating mga kaibigan sa kasama po nating sumusubaybay sa teleseryeng ito, kay Mercedes Ocampo, Winako Abigail, at kay Jack Hosen. Muli po maraming maraming salamat. At paalala sa ating mga kaibigan na ayaw po ng mga ganitong content, mag-skip lamang po kayo at hanapin ang mga videos na naaayon sa inyong kagustuhan. God bless you all. Bye!